Sure na pwedeng budget ng DP sa 2026? Kasi you previously said na mayroon pang 50 na pwedeng ibawas tapos ngayon 200 plus.
Ang pwedeng potential tanggalin is 348 billion.
348.
148?
300 kasi yung red flags is already
And that would,
407.
400, uh, 271. Tapos yung yung over yung overpricing na 20% across the board sa kalye, it's another 70 something eh. So more or less mga 340 something. 348.
Sir, mag ilan na lang matitira?
Hindi pa naman hindi pa naman final yan ah, but yan yung mga estimates namin sa ngayon.
Mm.
So kung ang budget nila is about 600 plus, tanggalin mo ng 340 plus, so mga 350 ang matitira more or less.
So that would be the bare minimum uh, budget that
Mm.
Potential lang to ah, subject to their yung sa submit nila ng mga documents saka details. Kasi nakita niyo naman may kalsada na walang hindi natin alam gaano kahaba, saan.
Station.
So, ang nangyayari kasi dyan, kung double ang entry, yung budget lalabas dalawa at pwedeng gamitin ng district engineer kung saan yung pwedeng gamitin.
Mm.
So, dyan talaga mangyayari yung mga ghost project at mga anomalya.
Until Monday pa naman, sabi niyo pwede sila.
Yes, until Monday. No? So, they have to justify it until Monday. Mm.
Pero right now, defer, hindi naman na defer ba tawag doon officially?
Um, defer ang tawag ko kasi na, dapat i-approve ngayon, defer to Monday. Diyan pwedeng
Mm.
Sir, sir, isang ibang issue lang. Ano pong comment niyo sa idea na posibleng bumalik si Senator Ping bilang chairperson ng Blue Ribbon?
Ah, para sa akin, maganda yon dahil unang-una, integrity. Alam naman natin yung kanyang ah, integridad. At ah, pangalawa, ah, may experience siya pagdating sa investigation. In fact, lahat naman to lumabas sa kanyang privilege speech. No, siya nagbigay ng detalye, siya nagbigay ng pangalan, siya nagbigay ng lugar, siya nagbigay ng amount. Ah, yung privilege speech niya talaga nag-trigger nito. So, para sa akin, ah, dahil siya yung may information, mas magandang ipagpatuloy na na lang yung chairmanship.
Sir, yung mga lugar na binanggit mo yung sa latter part, yung sinasabi mo na sobrang taas ng presyo ng mga materyales, ilang percent yun?
Hmm.
1,000 percent?
Ako, 1,000 plus yung nakita namin. No? Iba-iba. No? Ah, may 1,000, mayroon 900. Ah, and that goes to show, even si Secretary nakita rin niya in his own analysis yun. No? So talaga may mga lugar, hindi naman lahat, kasi may nakita rin kaming mababa, may nakita kaming justified. Hindi naman lahat, pero ah, meron talagang lugar na mataas ang costing no, nung project.
Hmm. About how many projects yung nakita nyo na?
Ah, random lang yun eh, so hindi natin pwedeng lahatin. Pero since random siya, pwede nating sabihin na estimate ko ah, ah, mga 20 to 30% of the projects, ganyan ang presyo.
Hmm.
Over, oh, hindi, hindi ko pwedeng sabihin overprice yung ano eh.
Over.
Ah, over cost, no? Over cost.
Sir, itong mababawas sa budget ng DPWH, mare- mare-reallocate sa ibang uh, agency?
Well, isa isang magandang lumabas dito, ah, gusto ni ah, Sec Vince yung pre-audit ng COA na popondohan natin. Ang COA nag-request ng 2.7 billion at nag-volunteer na siya kunin doon. No? So, ah, yung mga savings na makukuha natin dyan, pwedeng ilagay sa COA pre-audit. So, by next year, may COA tayong magpe-pre-audit. So, ibig sabihin, walang mababayaran hanggat hindi na-inspect ng COA yung project.
Sir, di,
Sir, possible din na yung, kasi sabi ni SP Sotto na possible din na itong pagtatapyas nyo ay magresulta sa mas mababang ah, um, 2026 GAB or GAA kumpara dun sa NEP.
Kung mag-realize yan, yung 348, yan ang panglalagay namin sa kapalit ng unprogram. Kasi ang unprogram is about 200, mga 260 something. So yan ang ilalagay namin sa unprogram. So in other words, hindi mo na kailangan ng unprogram.
Hmm.
so hindi kaya lalong magiging madugo yung bicam kapag tinuloy niyo yung pagbabawas ang galong kalaki.
Well, kami kasi justified to eh. Lahat to ay merong justification. Hindi lang naman to ah, dahil gusto ko o gusto ng mga senador. These are all justifi- justified. No? So, I think um, i- i-justify natin sa mga counterparts natin kung bakit kailangan to. At ah, doon namin pag-uusapan.
But won't it, won't it tie the hands of the house?
May, hmm? Hindi naman, dahil mayroon rin sila sariling idea. Dito nga yung, yan ang essence ng BICAM. No? Kung iba yun sa kanila, iba yun sa amin, dyan namin pag-uusapan at i-justify sa isa't isa kung bakit ganito ang naging ah, ah, decision ng Senado.
Sir, 2.7 sa COA, the rest, saan na mapupunta?
Ah, yung, is, yung isa naisip ko sa unprogram para maalis yung buong unprogram except for FAPSA, yung foreign assisted. So, lahat ng mga unprogram, popondohan na ng savings na makukuha natin dito.
Sa another topic lang, uh, pinangunahan na ni Sen. Risa yung pagsasapubliko ng kanyang SALN. Susundan niyo po ba yun?
Yeah, sinabi ko kay SP Sotto na open ako na ibigay yung aking uh, SALN. In fact, this is not the first time kung may humingi members of the media.
Mm.
Actually, in the past, maraming humingi eh. So, binibigay namin. As long as may official request, wala kaming hinihindian.
Ah, bali request kasi kay Sen. Risa, sir, ah, nagkusa siya.
Readily.
Yeah, o- okay rin ako. No, okay rin ako.
Readily available.
Yeah, okay rin naman ako na kung ah, just to um, uh, support yung mga kasamahan natin, open, ah, bukas rin ako na i, sa publiko yung SALN natin.
Kailan niyo, sir, balak mong
Pag ready na siya, no?
Mm.
Ready na siya. Yeah, kukunin lang naman namin sa
Sir,
Ire-redact na.
sa HR office.
Sir, yung yung PLV students ba yung nakadiscover ng mga ano? Sila ba yung mga analyst?
Yeah, kasi kuma kasi 14,000 items eh. Tapos tinignan namin 2025, actually tinignan namin 24, 25, 26.
So,
Natapos lang nila 25, 26.
hmm.
Ah, yun ang hindi ginawa ng DPWH nakita nyo.
Hmm. Ang ginawa ng mga students?
Yung ginawa ng students ay kumuha kami ng 10 na mga accounting students from PLV, Pamantasan ng Lungsod ng Valenzuela.
Hmm.
At inisa-isa talaga nila yung mga proyekto. All uh, almost 15,000 na mga projects. So doon nila nakita na ah, may mga doble, may mga naulit, may mga ah, walang station number. Actually, kung 2 years yan, that's 30,000 projects isa-isa nila.
So how how long nila ginawa yun?
Mga one, one week? Mga one week?
Wow.
Na one week nila ginawa.
Sir, you're still proposing agency-specific infra projects. For example, farm to market.
Yes, tuloy yun. Tuloy yun. Yung farm to market, na transfer namin sa DA, yung TIKAS, na transfer namin sa DND, yung ah, school building, we will allow uh, D, uh, DepEd to build their own. So tuloy yun.
Oo.
Sir, paano gagawin doon?
Thank you.
Special provision?
Yung mga iba, special provision, yung iba actual transfer. Like yung TIKAS, actual transfer yun. Ah, yung ah, DA is special provision yun.
Pagka ganun, sir, paano yun? Sa DP, pwede sa DPWH pa rin sila magpapagawa.
Pwede, option na nila yon. Kung tingin nila, eh, um, gusto nila DPWH, pwede. Kung gusto nilang LGU, bukas naman din si si Secretary Dizon, naki, narinig ko kanina na pwedeng ibaba sa LGU.
Yung preference.
So kung gusto nila LGU, they can bring it down to the LGU.
Sir, kahit na yung iba din kasi sir, di ba notorious yung absorptive capacity in the past. P- pwedeng, ano yan?
Yeah, like kanina, na, nalaman ko lang yung school building, 22 lang ang nagawa, end of the year na. No? So may absorptive capacity problems rin yung DPWH. No? So mas maganda pa i-download na lang sa LGU or pwede sila mag-PPP.